Tuulitin ko. Nagagamitin nyo lamang ang inyo na pag-aralan sa tamang panahon at sitwasyon. Matuto kayong maghintay. Noon ay naranasan ko maghintay. Sa kabila ng magitna at maipit ako sa panganib.
Simple lang ang pangarap ko noon eh. Mamuhay ng tahimik. Pero ewan ko ba kung ba't may mga taong walang hinangad kundi ang mambulabog at mga pinangkapa.
Tabi!
At isa na rito si Bertong Guapo.
Halika nga! Anong ina mo? Ilang ulit ko na sinabi sa'yo? Akong ninong dito! Inaanak ka lang!
Kung nino ang tingin mo sa sarili mo at inaanak lang ang turing mo sa akin, hindi na tayo magkakasundo.
Ah, ganun!
Hindi ko nga alam kung anong atraso ko sa kanya eh. Nagkahiwalay na lang kami ng langdas nung makulong ako. Sa isang pagkakamaling <laughs> hindi ko pinag-isipan. Iniwasan ko ang kapusukan. Pinaghandaan ko siya hanggang dumating ang tamang panahon. Nanalo ko! Halos santuin ako ng mga kasamahan ko sa loob. Pero hindi ko nilagay sa ulo ko ang tagumpay. At sa halip, nireforma ko sila. Naging magandang halimbawa ako. At dahil sa sumunod na mga pangyayari, nabigyan ako ng kalayaan. Naparolado ako. Yan ang gusto kong matutunan ninyo. Huwag kayong patatalo, lalo na't alam niyong nasa katwiran kayo. Tandaan ninyo, walang nagmamahal sa isang talunan.
Mm, mm, mm. Meron ako na score na pampainit, oh. Di ba natin sisimulan ng dumaan?
Huli ka na naman eh. Eh kita mo lasing na kami lahat eh.
Ganun ba? Habol na lang ako.